So ayun mga kabudoy, for today's video, nagluto ako ngayon ng paa ng manok mga kabudoy. So ang gagawin ko lang ngayon mga kabudoy, ipa-fried natin ang paa ng manok at i-, i- ano muna natin, ipapakuluan natin sa pressure cooker. So ayun mga kabudoy, naglagay na nga ako ng harina. Tinimplahan ko na rin. Kasi ang gagawin natin yung mga kabudoy para malambot ang buto, kaya ilalagay natin sa pressure cooker para kain, makain lahat pati buto. So ayan, naglagay na ako ng harina mga kabudoy. Naglagay rin ako ng cornstarch. Pinaghalo ko lang yung paminta, magic sarap, sana all. Ay perfect man din. So ayan, tinimplahan ko na mga kabudoy. Ihalo-halo ko lang yan mga kabudoy. Yan. Lagyan ko ng konting asin. Tapos haluin lang natin mga kabudoy. So ayun mga kabudoy, nag-, inilagay ko na sa ano, pressure cooker. Kumukulo na siya mga kabudoy, ano. Yan. So pinakuluan ko siya ng dalaw, isa't kalahating oras mga kabudoy. So ayan mga kabudoy, malambot na siya. Pati buto, malambot na. Sobrang lambot ng buto mga kabudoy. So ayan, tinanggal ko na yan mga kabudoy. Nag, ayan, nag, yan, nag, ano na ako ng itlog. At saka ilalagay na natin sa harina mga kabudoy. So ayan na nga, ni-streamer ko mga kabudoy para matanggal yung tubig-tubig. So ayan mga kabudoy, prinito ko na mga kabudoy. Yan. So ayan mga kabudoy, pa-comment na lang mga kabudoy para maalala ko kung saan nakaabot ang video na to mga kabudoy. Pa-like and share na rin. So ayan mga kabudoy, maraming salamat. So ayan na yan oh, pinapa-brown ko lang ng kaunti mga kabudoy. Yan. Pag brown na siya, pwede na siyang kunin. Kailangan hindi sunog mga kabudoy para perfect man din. Ayan mga kabudoy, finished product na mga kabudoy. Ayan. Sobrang lambot mga kabudoy ang buto. Ay paa ng manok pati buto, sobrang lambot. Makain nyo talaga, walang sayang. So ayan, tinikman ko na, sobrang sarap. Sarap mga kabudoy, palike na lang and share mga kabudoy. At comment ka sa baba para alam ko kung saan umabot ang video na to. Maraming maraming salamat mga kabudoy. God bless to all.